Pabor ang Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP na sumailalim sa lifestyle check ang mga opisyal ng pamahalaan. Ito ay kasunod ng utos po ni Pangulong Bongbong Marcos na lifestyle check sa gitna ho ng issue sa umano'y mga maanomalyang flood control project. Ayon kay Quirino Governor Dakila Carlo Cua, Pangulo ng ULAP, sa ganitong paraan malalaman kung sino ang nang-aabuso at kung sino ang tunay na naglilingkod sa bayan. Kasabay nito, sinabi ni Cua na dapat manatiling simple ang pamumuhay ng mga opisyal ng gobyerno anuman ang estado ng kanyang pamumuhay.
Dapat naman po talaga makita natin kung sino ang nang-aabuso ng bayan at sino ang nagsisilbi ng tunay. Eh, syempre, hindi mo naman maiwasan, meron mga kasamahan tayo na talagang may negosyong maayos, na talaga namang may karapatan na may konting na, naipundar.
Mm.
Pero uh, in, in any case, eh, dapat maging simple pa rin ng konti.
Mm.
Tinig po ni Quirino Governor Dakila Carlo Cua, Presidente, Union of Local Authorities of the Philippines, ULAP.